Hello mga mare! So ito yung viral video ngayon na kumakalat sa social media kung saan itong mga empleyado ng isang company na nagti-team building or nag-company outing dito sa isang resort sa Calamba, Laguna kung saan pinagsisira ba naman nila yung mga gamit ng resort. At yung ibang mga gamit mga mare is tinapon pa nila sa swimming pool. Ano kaya itong mga mare? Nasa tamang pag-isip kaya itong mga taong ito? Bakit kaya nila ginawa itong mga mare? Nakikita nyo naman, no, tuwang-tuwa pa sila sa ginawa nilang paninira sa gamit sa resort. Naku po. Ayan mga mare ha, pati ba naman itong water dispenser, hindi pinalagpas, binuhat talaga at saka tinapon dun sa swimming pool. Naku, tingnan nyo mga mare, mga lokaret na ito. Tuwang-tuwa pa talaga sila sa ginawa nilang ano, panggugulo at paninira ng mga gamit. Tingnan lang natin mga mare kung saan aabot itong mga kayabangan ng mga hinayupak na to. Actually, ito sila, kamp, um, mga empleyado daw ito sila ng Samsung. Naku, ito mangyayari ito mga mare ha. Uh, happy happy today, iyak later. Kaya for sure talaga na magka-file ng case yung may-ari ng resort na to at syempre, maghihimas real sila. So doon na naman yan sila iiyak-iyak at hihingi ng sorry. Nako, ganito kasi yan mga mare, kung iinom ba, wag ilagay sa utak. Doon lang yan sa tiyan dapat. Kung hindi kaya yung mga malasing, edi dapat kontrolado mo rin yung pag-inom mo ng alak, di ba? Kung ikaw ba naman yung may-ari ng resort na to at naabutan mong ganito kakalat, kadumi, yung, yung resort, syempre, magagalit ka talaga, di ba? So, itong may-ari ng resort na to, i-share niya yung video sa public para naman at least aware sa ibang mga customer na sana wag naman ganito. Tingnan na naman mga, mga mare, iniwan ba naman na napakakalat? Tingnan mo yung mga mesa nagsilutangan dito. Daig pa nitong nabahaan mga mare. Tingnan mo ang rumi ng swimming pool. Ang tindi talaga ng kalat na ginawa nila. Naku po. Dapat talaga sa mga ganitong mga tao, mga mare, na tinuturuan talaga yan ng mga ng leksyon para hindi pa marisa ng iba. Tingnan naman ang ginawa nila. Makatao ba yan? Pumunta sila dito na napakalinis yung resort. Iniwanan nilang um, katulad nila parang binahaan. Sinira pa nila yung gamit. Nako, ang laking danyos nito for sure. So, abang-abang na lang tayo nito mga mare ha sa next na video. Next na naman, mag-viral na naman yung mga public apology nila, pag-iyak-iyak nila, paghihingi nila ng sorry kasi kesyo lasing ko, no, ganito, ganyan, ganyan yung mga apologies na sasabihin nila. May mga tao talagang ganito mga mare, no, na feeling entitled sa sarili porkit nagbayad sila dito sa resort, eh, feeling nila pwede na nilang gawin lahat, lahat ng kalokohan, yung sirain yung mga gamit, yung magkalat at magdumi. Yung punot dulo talaga nitong lahat ng kaguluhang nangyayari dito mga mare is yung kalasingan nila. Siyempre, hindi mawala yung nagiinom, sobrang lasing, ayan. Pinasok na ng bakukang yung utak at ano nang pinanggagawa na dito sa resort.